Kapag ang saging ay green, hilaw ito. Kapag ang saging ay yellow, hinog ito. Pero kapag ang saging ay brown, mahaba, matigas, at maugat, <laughs> turon ito.
Gusto mo ba magpaputok? Sige. Willing ako magpatira.
Kung magiging jowa mo ako ngayon, anong unang mong ipapakain sa akin?
Hotdog.
Hindi lahat ng itlog tinatanggalan ng balat. Yung iba, tinatanggalan ng brief.
Sa lahat ng mga single dyan, hold on lang. Kasi may kamay pa naman.
Ang dede, parang pera. Masarap lang hawakan kapag malaki.
Gusto ko itlog mo.
Balut, ma'am.
Gusto ko itlog mo.
Eh, sa asawa ko ito eh.
Gusto mo patayin ko asawa mo?
Opo, ilalabas ko ng itlog ko.
Ah, kaninong panty to?
Ah,
Bakit meron ka nito dito? Ha, Brian?
Ah, sinusuot ko yan pag exam.
Walang hiya ka.
Ah?
Walang hiya ka! Walang hiya ka! Niloloko mo ako! Niloloko mo ako!
Wala, aray,
Niloloko mo ako!
Niloloko! Shane, ano ba?
Ano? Kamusta yung result ng exam mo?
Hindi, hindi ako pumasa.
Hindi ka pumasa kasi ano inaatupag mo?
Shane, wala akong ibang inaatupag. Ikaw lang mahal.
Anong walang inaatupag? Kung wala kang ibang inaatupag, ano tong panty na to? Saan to galing?
Ako nga nagsusuot niyan! <laughs> Ritual ko yan. Pag nag-exam, nagpapanty ako. Ba't di ayaw mo maniwala?
Huling-huli ka na! Nagsisinungaling ka pa!